Ito po yung ulam na pag natikman nyo masasarapan po kayo talaga Pero hindi nyo po mahuli yung lasa Sa unang tingin nyo napakahirap gawin pero madali lang pala So ito pong hita ng manok, walang buto, walang balat Lagyan po natin ng smoked paprika, mga 2 teaspoons Lagyan po natin ng dried oregano Kalahating kutsarita ng garlic powder Para may konting anghang, cayenne pepper Konting anghang po yun Katitik na pamintan durog at timplahan po natin ang asin. Isa, dalawang kutsarang cornstarch at haluin po natin. Lalagyan ko muna ng isang kutsarang butter. Tapos po ay eh, tatlong kutsara ng mantika. Tsaka po natin bubuksan ang ating kalan. Hayaan po nating matunaw yung ating butter kasama yung ating mantika. Ako po ilalagay itong ating manok. Huwag nyo itatapon ito ha. Lalagyan po natin ng konting sabaw yan mamaya pampalasa. Tingnan nyo kung luto na yung kabila tapos itaog nyo. Para yung kabila naman. Ganda oh. Kasi po yung pinagsama-sama natin mga ricado nito e eh, malasang malasa. So itataog ko na lamang. At nang yung kabila naman ang maluto. Hmm. Pagkatapos po ng dalawang minuto. At tingnan natin. Ayos na po ire. Lalagay ko na yung sibuyas. At saka po itong ating sili. Siling pula. Lagyan nyo na po. Kaya lang po ito meron na eh. Yung aking siling parang orange ang kulay. Pero pareho rin po ang lasa. Takpan po natin at hayaan natin maluto sandali. Pagkatapos po ng dalawang minuto. Haluin po natin sandali ha. At idadagdag na natin yung susunod na ricado. Nalagyan ko po ito ng tubig. Sinimot ko po talaga mabuti para lumasa. Hmm, yan, para may sabaw ng konti. Lagyan niyo po ng isang chicken cube. Kung gusto niyo para malasa, hindi po kinakailangan. Tunawin po natin yung... Sasama ko na po itong isang maliit na lata ng tomato sauce. Hihinaan ko po ng bahagya yung apoy. Medium lang po. Teka, haloy natin. Magkasama-sama yung ating ricado. Hindi pa po tapos ire ha. Tapakpan po ulit natin at hayaan nating malutuluto yung tomato sa so sandali. Pagkatapos po ng dalawang minuto. Haluin po muna natin sandali ha. Pagkatapos po niyan eh ilalagay ko na po ito ating heavy whipping cream, kalahating tasa. Pero kung gusto niyo po nung uh, all-purpose cream, mas ayos. Lagyan po natin ng parsley. Kung meron po kayong sibuyas na mura at walang parsley, ayos din po 'yon. Bago po natin patayin, ilagay eh, natin ang keso. Ito po yung ginayat na parmesan cheese. Kalahating tasa. Haluin po muna sa sandali. Ang apoy po nito, ibahagya na lamang ha. Nilagay ko po sa medium. At hayaan nating lumaput-laput ng konti yung sabaw. Kung gusto nyo pong magluto ng macaroni o kaya espageti, yun po ang tamang-tama. Tikman -tama. po muna natin. Ako po, mahabagay ang sarap. Lagyan ko po po ng konting keso. Ngayon. Takpan po, patay na po natin ang apoy at kainan na. Ang pangalan po ng ulam na ire ay Cajun Chicken. Ang kaulam po talaga ni Re is spaghetti, pasta po. Para marami makakain, pwedeng pwede na po yan. Sa anumang handaan eh, ilalaban po natin itong napakasimpleng ating Cajun Chicken with pasta. Nagustuhan niyo po sana o sa susunod, iba naman.